Kung bago ka pa sa Facebook page ko at saka sa YouTube, TikTok, please follow my page, YouTube at saka TikTok mga guys. Kasi mag-upload pa tayo soon ng mga bagong video at saka naghahanap ako ng content or nag-isip ako ng content na kung anong mas maganda dun sa kapag nagmotovlog. No, parang nagbabiyahe palagi ba. Marami akong iniisip na mga content mga guys. Usually mga guys, iniisip ko. Siyempre yung unang naisip natin, siyempre isa na doon yung pag-motovlog ito, pag-vlog na sa daan, no? Isa na yun. Kasi nga ang trabaho natin mga guys, i-share ko lang is roving. So roving tayo sa isang company, no? So IT support tayo mga idol, IT support. So yung area natin is Negros at saka Panay. So syempre nagta-travel ako Negros at saka Panay. So matik na. Pwede tayo mag-content ng vlog sa motor. So tawag doon is motovlog. So pangalawa, yung naisip ko na content mga guys is yung <laughs> baka makwanto si Mrs. Baka magalit sa akin. <laughs> Pero joke lang to ah. Pero I think hindi ko naman talaga to gagawin. Yung <laughs> pangalawang content is magpapasakay tayo ng mga estudyante o ini kuwan ah. Kumbaga kahit anong tao, babae, lalaki or ano, kapag makita natin na parang lumalakad, siyempre dapat kuwan lang, inang na morning lang, hindi gabi, kasi gabi, kapag gabi minsan security yun, meron security, baka makuan tayo. So morning lang siguro, kapag may makita tayo na nagdadaan, dumadaan, na mag-isa o lumalakad lang, so lagyan natin, bigyan natin ng libreng sakay. Oh, yun, ito na mga guys, oh. Wait lang. Benedicto. Wait lang, wait lang, wait lang. Mga guys, balik tayo sa kwento. Alam nyo na yung kuan, yung pangalawang content natin o na option. So yung pangatlong content natin na kasi wala pa tayong pera, no? Actually, yan yung pangarap ko eh, mga guys. Yan yung pangarap ko talaga. Nung hindi pa ako nakapagmotor at saka basta secret na lang yon. Pangarap ko talaga magbigay ng mga pagkain doon sa mga tao na kuan na humihiga sa daanan. Yung mga pulubi at saka yung mga walang bahay at saka yung mga taong gutom sa daan. Yun.
Actually, animal lover din ako. Pero siguro kung sa about sa mga animal, no? Sa mga dogs, cats, no? Sige, siyempre, kung meron tayong makita ng mga stray dogs, stray cat, take lang natin ng video, picture, tsaka send natin sa social media natin, baka meron makatulong. So, yun lang siguro yung ma-contribute ko sa mga pet lovers, no? Sa mga dogs at saka cats, no? Kasi palagi akong pan eh. Para tuloy-tuloy na to, magbabiyahe ako Negros at saka Panay. So, ito na yung routine. Tapos, kung meron tayong makita, picture natin, take natin ng picture, send natin sa social media ko, sa page. So, sana meron makakita ng mga community or organization sa mga dogs at saka cats, mga stray animals. Yan lang mga idols. So, pero yung sa tatlong option natin is yung main pa na doon, yung main goal natin doon is sana yun yung gagawin natin. Ito yung pang-apat siguro na pang-apat na to na option. Yung pang-apat na content natin, syempre para at least makabigay tayo ng kunting kasiyahan sa mga followers natin. Actually, matagal na ako, alright. Okay. Oops. Grabe oh. Oops. Matagal na ako nagko-content sa YouTube since 2017. So, hindi pa talaga tayo nakapag-share ng blessings. Pero, hindi naman pinapakita at saka kinakapture ko o tinitake yung mga video. Basta sa akin na lang yon, secret na yon. So, siguro this time kasi nga may motor na tayo, gagawa tayo ng content. Gagawa tayo ng content mga guys. Sa may motor. Alam nyo ba yung alam nyo ba yung money hunt? So sa mga followers ko at saka na sumusuporta sa page ko sa Facebook. Actually sa Facebook wala, hindi pa ako naka-withdraw. Pero siguro sa YouTube, marami-rami na rin. Kaso sa YouTube eh every 3 months to 4 months sa YouTube. So kaunti lang naman din yung viewers ko doon. Nag-average lang ako sa YouTube ng 6 to 7K. 3 to 4 months yon. Matagal yon mga idol. Kasi small creator lang tayo. Siguro doon sa mga malalaking bahay nila or yung channel nila, maraming subscribers, is pa talaga, paldo talaga, paldo mga guys. So sa akin is konti lang naman. So hindi pa paldo. 3 to 4 months pa ako sumasahod sa YouTube. At saka dito naman sa TikTok, wala pa yan. Malabo pa yan mga idol. At saka sa Facebook, yon sa Facebook, monetize na din tayo pero hindi pa tayo nakapag-withdraw. Kasi ang hina ng earnings. Sa totoo lang mga guys, 90 days, 90 days yon. Yung earnings ko is 0.30, 0.34. Hindi nakaabot ng $1. <laughs> Ahak na.
Hindi na umabot ng $1, 90 days. Akalain mo yon mga guys. Pero sa YouTube, kuwan mga guys, every day, $1. Okay na yon, every day. Kuwan na yon, okay na yon. Pampalubag ng loob. Pampalubag ng loob yun. <laughs> Okay na yun, tsagalan natin. Yung sa kuwan, yung sa YouTube. At saka yun na nga, no, yung pang-apat na option natin or yung pinaplano natin na content dito sa pagbablog or motovlog is yung tinatawag na money hunt. Diba? Diba? Alam niyo naman yun, diba? Sa Manila marami yun. At saka dito din naman sa mga Bisaya, Bisaya mga sa Visayas area o sa Mindanao. Siyempre, meron din mga content creator na gano'n. Money hunt. So, anong ibig sabihin ng money hunt? Siyempre, yung money hunt is kwan tayo. Kasi nga sa every payday lang. So hindi yan yung pera diyan is parang tinatawag na extra lang talaga, extra. So siyempre hindi tayo makapag pamanihan every day, every kwan siguro, every month, dalawang beses, no? Kung nakikinig kayo mga idol, dalawang beses 'yon. Money hunt every month. So kapag nagbabiyahe ako or na pupunta ako sa work, no, sa store, is kwan tayo, magpapamanihan tayo mga guys. So hanapin lang natin yung mga landmark sa every city kasi every city to eh. Tapos no, pasensya na sa mga Tagalog ko na mga kuan, Tagalog ko na mga followers kasi dito lang, hanggang dito lang ako mga idol. Hanggang dito lang ako sa Negros at saka Panay. So malabo ako makapunta diyan sa inyo. <laughs> So magpamamanihan tayo every month. So twice a month. No, kung mayroong extra, extra lang 'yon. Hindi yan everyday mga guys, ha? Hindi yan everyday. Tayo pa, arangkada muna tayo. Arangkada to mga guys. Oh, permira na tayo. Grabe. Permira. Ah, grabe oh. Permira, segunda. So grabe talaga, taas ito mga guys.
So yun nga, sa mga Tagalog, no, or sa mga ibang supporters ko na hindi dito sa Negros, Panay. So pasensya na kayo mga idol, hindi ako makapag-share sa inyo ng ganitong blessings. So dito lang tayo Negros at saka Panay. Kung ito din yung isiseli ko na content, yung money hunt. So every city, no, pupunta tayo, hanapin natin yung one. Hanapin natin yung mga landmarks sa every city. At saka maglagay tayo ng pera doon. At saka money hunt na, no? Kayo na maghanap. At saka siyempre, lagyan natin ng ano, mga note, at saka plastic. At saka kapag hindi man nahanap, siyempre pipicturean natin, bibidyohan natin, itatag natin yung place, no? At saka kuha natin, talagang para ma-remind tayo. Mag-create tayo ng reminders para sa susunod na biyahe, i-check natin yung nilagyan natin kung may nakakuha ba or wala. Yun lang mga guys. Kung meron, kung pag-check ko nga, pag next visit ko, pag next travel, pag check ko na wala, siyempre matik may nakakuha na yon, no? Pero lagyan natin ng note para at least alam nila na from D.E.C Studio. Saka yun nga, if ever makakuha nila yung pera is, wow, ganda. Kung makuha nila yung pera, pag take kayo ng picture mga guys, mga idol, mga supporters natin dyan sa Negros at saka Panay. So, mag-take kayo ng picture at saka send mo sa akin sa messenger ko or sa Facebook page. Send nyo. Or sa video, no? Sa video na in-uploadan ko mga guys, doon nyo i-send sa comment section para at least alam ko na nakuha na, para hindi ko na ma-check ulit, ma-revisit, no? Alam ko na ganitong itong lugar is nakuha na. So yun lang mga guys. Alright. So aabangan nyo yan mga guys, no, sa Negros at saka Panay na mga followers ko at mga supporters natin dyan. So yun lang po yung gagawin natin sa Money Hunt. Okay? So if once lagyan natin ng pera yung area na yon, so pag-check ko ulit, next visit, i-review natin kung nakuha or wala. Kung hindi nakuha, syempre, kunin natin at saka ilagay naman natin sa kwan. Ilagay naman natin sa next na area. Yun lang yung gagawin natin mga guys. Kahit konting blessings lang. Hindi lang tayo mag-expect ng malaki kasi baguhan pa lang tayo sa pagko-content, okay? Tapos mga guys, parang up and down ako dito ah. Check ko muna yung Waze mga idol kung tama pa ba yung dinadaanan ko. Check ko muna yung Waze ah. Ito siguro. Ah, di pa. Maraming tao dito. Meron din mga tao pala dito mga guys. Ito na siguro sa ilalim.
Ang taas ng ano. Stop muna dito. Stop muna tayo dito mga guys kasi what? Pwede daw doon. Check muna natin kung okay pa yung dinadaanan ko. Hapon. Di ba na Don Salvador?
Ha?
Don Salvador?
Diyan lang.
Ah, diretso lang na?
Oh, dito tapos may bangga, tapos may dulunan. Pa bangas na.
Pa right?
Oh, tapos pa labot mo to sa babaw na may triangle man to.
Oo.
Pag green naman.
Ah, sige. Sakto lang eh pa Don Salvador.
Ah, okay.
Ah, salamat. So tama lang mga guys, tama lang yung daanan natin. So stop muna natin yung recording. Gagawa tayo ulit.